Okay, magandang araw mga kabajaj, no? So ito isang naman problema. Malimit nagiging problema natin to, headlight, no? So kalimitan nasisira yung socket at nasusunog yung pinaka relay, no? So ituturo ko sa inyo kung paano natin gamitin yung relay ng pangbusina, no? So ituturo ko sa inyo kung paano ikabit yan. So karaniwan nating pinoproblema to yung ating headlight relay, no? At yung kanyang socket na nasisira. So gagamitin natin yung mga common na mabilis mabili kahit sa mga auto supply eh, meron yan. So ito yan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj yung ating socket ng relay, no, na pangbusina. So ayan yan yung mga ganitong socket. Eh common lang to na nabibili sa mga auto supply o sa mga motor shop, no. So ayan mga kabajaj. Okay, ito mga kabajaj, no. So i-wiring na natin. Hanapin muna natin dito yung supply. So supply 12 volts. Ito yung kulay puti na may guhit na pula. So ilalagay natin yan dito sa 30 ng ating socket, no. So may mga number naman yung ating socket. So 30, yan yung common. So sa socket, ang number ng kanyang paglalagyan natin ng pinaka-supply dun sa galing sa fuse box, yung wire na kulay puti na may guhit na pula, eh itong 30, no, sa socket. Ito yung common ng ating socket, no. So paglagay natin ng relay, ito yung common na relay, no. So dito natin ilalagay yan sa kulay puti na may guhit na pula, no. So ayan, 12 volts galing sa fuse box yan. So yan yung common. So ayan mga kabajaj yung ating itatap na wire. So doon sa socket ng ating relay, yung number 30, yung common. So ilalagay natin dito sa kulay puti na may guhit na pula. So yan yung galing sa fuse box na direct current, no. So DC voltage 12 volts. So ayan mga kabajaj. Tapos isusunod na natin dyan uli yung isang wire, no. So ituturo ko sa inyo isa-isa para malaman nyo kung paano i-wiring to, no. So isusunod natin dito yung load. So ito yung load na papunta dun sa ating bumbilya. So ito yung kulay violet, no. So dito natin ilalagay yan sa 87, no. So 87. So ayan, dito sa socket ng ating relay na gagamitin ay yung 87, no. So yan yung load na papunta dun sa ating bumbilya. So sa low beam to, no, mga kabajaj. So ang kulay nga pala nung pagtatapan natin ng 87 eh itong kulay violet. So ayan mga kabajaj, no. So dito natin ilalagay yung load ng ating relay, no, yung 87. So dito papunta sa ating kulay violet naman. So ayan mga kabajaj.
Sa doon sa load, no? So isusunod natin yung trigger. So alin nga ba yung trigger wire, no? So ito yung trigger ng ating low beam. So ang kulay niyan ay kulay pula na may guhit na itim. So dito natin yan ilalagay sa 86 nung ating socket, no? So 86 doon natin ilalagay yung trigger ng low beam, no? So ayan mga kabajads. Ang kulay nga pala nung trigger ng low beam natin eh kulay pula na may guhit na itim. So ayan mga kabajads, hindi naman siya masyadong maliit lang ang wire nito mga kabajads. So ito yung trigger na galing dun sa ating switch sa high and low, no? So ito yung kulay pula na may guhit na itim. So ito yung sa low beam, no? Itatap natin yan dito sa 86 ng ating socket, no? So ayan mga kabajads. Okay, pagkatapos niyan, nailagay na natin yung sa trigger. So yung ground naman ang isusunod natin, no? So ito yung 85. So ang kulay ng ground natin dito, ang manggagaling doon sa ating wirings, ay kulay itim na may guhit na yellow. So yan yung ground ng ating wirings na galing sa wirings natin. So itatap natin dito sa 85 ng ating socket, no? So ayan mga kabajads, no? Kulay itim na may guhit na dilaw. Yan yung ating pinaka-ground ng wirings, no? So ayan mga kabajads, medyo mahina na yung kanyang wirings. Naputol na ng tuluyan. So ayan mga kabajads. At kung mapapansin nyo, yung wirings dito sa unahan ay talagang umiitim na yung mga wire dahil umiinit yan mga kabajads, no? So ayan yung ating ilalagay dyan mga kabajads. So yung 85 ng ating socket ng relay eh ilalagay natin dun sa kulay itim na may guhit na dilaw. So yun yung ating ground. Okay, ayan mga kabajads yung diagram ng ating paggamit ng ating pangbusinang relay, no? So mga common lang yan. So ito yung relay na pangbusina. Ang ginamit ko dito yung Bosch. So para matibay-tibay, magandang klase, no? So ilalagay na natin tapos itetesting natin mga kabajads, no? So madaling mabili itong mga ganitong relay sa mga auto supply. Okay, yan mga kabajads, no? So na-install na natin yung ating relay ng ating pangbusina, no? So pwede natin gamitin yan sa headlight, no? So common lang na nabibili to sa mga auto supply at sa mga motor shop, no? So much better na gamitin niyo yung Bosch na original para magandang performance, no? So ayan, inayos lang natin yung pin at medyo pagsaksak natin ng relay ay nahugot. So ayan yung mga simpleng idea kapag namomroblema kayo sa socket ng inyong headlight at yung relay ay kalimitan nasisira ito mga kabajads, no? So kaya common ang ginamit natin para mabilis hanapin at mabilis mabili. So ayan mga kabajads, no? So ayan, gumagana. Okay, ayan mga kabajads yung ating simpleng tips, idea tungkol dito sa ating headlight relay, no? So ayan mga kabajads, no, gumagana na. So ganun din ang gagawin nyo doon sa high beam, no? So same process lang ang gagawin nyo sa pag-install mga kabajads.